Nakapagtala na ang Pangasinan Provincial Health Office ah, ng three thousand two hundred sixty-nine na kabuuang kaso ng dengue mula January hanggang July twenty twenty-five, kung saan ang bayan ng Rosales ah, ang may pinakamataas na bilang na kaso na umaabot sa three hundred five. Ang bayan ng Umingan two hundred four na kaso, San Manuel one hundred eighty-one na kaso at ang bayan ng Asingan ay mayroong one hundred fifty-nine na kaso ng dengue, habang ang bayan ng Mangatarem naman ay one hundred forty-four dengue cases. Bukod dito ay nakapagtala rin ng pagtaas ng dengue cases sa Alaminos City, Balungao, Santa Barbara, San Fabian at San Quintin. Kung kaya't kaugnay nito ang pamahalaang panlalawigan at Provincial Health Office ay nagpapatupad ng mga hakbang upang mapigilan ang pagkalat ng sakit. Kabilang ang paggawa ng mga hakbang upang maiwasan ang pagdami ng lamok, pagpapalakas ng koordinasyon sa mga barangay at patuloy na koordinasyong aksyon ng mga barangay at ng Provincial Health Office upang mapababa ang kaso ng dengue sa lalawigan. Pinapayuhan naman ng mga residente na agad na magpakonsulta kung makakaranas ng sintomas gaya na lamang na mataas na lagnat, pananakit ng kasukasuan at pantala. Para sa programang Bombo Report sa Afternoon Edition, Patrol numero uno, Bombo Aira Chicano, nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. BastaRadyoBOMBO!